Nagsimula ang pelikula kay Zin sa unang araw niya sa paaralan. Hinahanap niya ang kanyang silid-aralan, at ito ang kanyang huling taon sa high school. Sa di inaasahan, nabangga niya ang isang estudyanteng nagngangalang Jish. Habang nahuhulog siya, sinalo siya ni Jish, ngunit nahulog ang kanyang telepono sa lupa. Nang sinubukan pasalamatan siya ni Zin, umalis na ito bago pa siya makapagsalita. Sa seremonya ng pagtanggap ng mga mag-aaral, ipinakilala ng administrasyon ng paaralan si Jish sa mga mag-aaral, na nag-aanunsyo na nakamit niya ang pinakamataas na marka ng IQ na 200%, na ginawa siyang isang huwarang estudyante. Nagpakilala si Jish sa lahat, at pinalakpakan siya ng buong student body. Makikita natin na ang maraming babae pati na si Zin, ay naa-attract sa kanya. Pero alam niyang mahirap siyang makitang madalas dahil may sariling espesyal na gusali ang mga estudyanteng may matataas na marka. Nalaman din natin na si Jish, kahit na siya ang pinakamatalinong mag-aaral sa paaralan, ay interesado rin sa pagkamalikhain, at siya ang pinakamahusay sa paglutas ng napakahirap na mga problema sa matematika sa harap ng lahat ng mga mag-aaral. Maya-maya, nakatanggap si Zin at ang iba pang mga babae ng mensahe na si Jish ay nasa isang cafe, at malapit ng madaanan ang kanilang gusali. Lahat ng mga babae ay nagmamadaling makita siya at sinundan siya hanggang sa makapasok siya sa kanyang gusali. Sa isa sa mga seminar ni Jish, tinalakay niya ang tungkol sa childhood cancer, at makikita natin na dumalo si Zin at ang iba pang mga babae. Kasabay nito, lumitaw ang isang larawan ni Jish kasama ang isang batang babae na nagngangalang Shaho, na kaklase niya, na humantong sa mga batang babae na maniwala na mayroon silang relasyon. Nagalit si Zin nang makita ito at ginugol ang natitirang araw sa pagtitig sa kanyang larawan. Sinabihan siya ng kanyang mga kaibigan na tumigil siya sa kanyang panaginip. Maya-maya, nilapitan ng isang kaklase na nagngangalang Agent si Zin, binibigyan siya ng mga bulaklak at ipinagtapat na gusto niya siya at gustong makipagrelasyon, ngunit tumanggi si Zin, sinabing mahal niya si Jish at planong ipagtapat ang kanyang nararamdaman sa kanya sa lalong madaling panahon. Nagpasya ang kanyang mga kaibigan na tulungan siya sa pamamagitan ng paggawa ng distraction sa silid-aralan upang matugunan ni Zin si Jish sa oras ng pahinga. Pumunta siya sa building kung saan naroon ang mga high IQ students, at nang makita niya si Jish, binigyan niya ito ng regalo at ipinagtapat ang kanyang pagmamahal, umaasang tatanggapin niya ang kanyang nararamdaman. Gayunpaman, tinanggihan siya ni Jish, sinabing imposible ito dahil hindi niya gusto ang mga babaeng hindi matalino at may katangahan, at pagkatapos ay lumayo siya. Nahihiya si Zin at nagpapasalamat sa Diyos na walang nakakita sa kanya. Gayunpaman, nakita ng operator ng security camera ang lahat at ikinakalat ang video sa lahat ng mga estudyante. Di nagtagal, pinalibutan ng mga estudyante si Zin, kinukunan siya ng litrato. Pag-uwi niya, nalaman niyang ibinahagi ang video sa social media, na kinukutya siya ng lahat. Kasabay nito, nakita niya ang kanyang ama na nagmamadaling lumabas ng bahay, sinabihan siyang tumakbo, ngunit hindi niya maunawaan kung bakit. Napansin niya na maraming daga ang lumalabas sa bahay, at biglang gumuho ang bahay.
Dumating ang press sa eksena at kinapanayam si Zin at ang kanyang ama, tinanong sila kung ano ang nangyari. Iniulat ng media na sila ay isang pamilyang walang tirahan, at mabilis na kumalat ang balita tungkol sa kanila. Ang mga kaklase ni Zin, kasama si Agent at ang kanyang mga kaibigan, ay nagsimula ng isang kampanya sa pangangalap ng pondo upang matulungan siya. Sinubukan ni Zin na magtago ngunit nakita siya at dinala sa lugar kung saan kinokolekta ang pera. Gayunpaman, tumanggi siya sa tulong. Dumating si Jish sa eksena at sinimulan siyang kutyain, sinabing mali ang kanyang ama sa pagbili ng murang bahay. Nagalit si Zin at ipinagtanggol ang kanyang ama, sinabing nagsumikap siyang makabili ng bahay para makapag-aral siya sa pinakamagagandang paaralan. Iginiit niya na ang mga marka ay hindi sukatan ng pagkatao ng isang tao at hinahamon niya si Jish sa harap ng lahat, na idineklara na sa darating na pagsusulit, isa siya sa mga nangungunang mag-aaral, at ang kanyang pangalan ay ililista kasama ng sa kanya. Nang bumalik si Zin sa kanyang ama, kinuha niya ang kanyang mga gamit mula sa mga durog na bato, at sinabi ng kanyang ama sa isang kaibigan na nagngangalang Ali ang tungkol sa nangyari. Pagkatapos ay inalok sila ni Ali ng isang tirahan sa kanyang tahanan hanggang sa bumuti ang kanilang sitwasyon. Pagkatapos ay dumating ang katulong ni Ali upang kunin sila sa kotse. Pagdating nila sa bahay ni Ali, malugod niyang tinanggap ang mga ito, at maging ang kanyang asawa ay magiliw na binati si Zin. Ipinakilala niya si Zin sa kanyang munting anak na si Yushu. Si Amy, ang asawa ni Ali, ay kinuha si Zin upang ipakita sa kanya ang silid na kanyang tutuluyan, at sa kanilang pag-uusap, nalaman ni Zin na ang nakatatandang anak ni Amy ay nag-aaral din sa parehong paaralan niya. Buong pagmamalaking binanggit ni Amy na sikat ang kanyang anak sa buong paaralan at idinagdag na lagi niyang nais na magkaroon ng isang anak na babae tulad ni Zin upang maging magkaibigan sila. Nagbiro pa siya na baka balang araw ay maging nobya ng kanyang anak si Zin. Ipinagtapat ni Zin kay Amy na may gusto siya sa isang lalaki mula sa kanyang paaralan, kahit na tinanggihan nito ang kanyang pag-ibig. Bago matulog, sinubukan ni Zin na sunugin ang mga larawan ni Jish, ngunit hindi niya magawang gawin ito. Kahit saan siya tumingin, makikita ang larawan nito, kahit sa kumot at unan niya. Biglang sumulpot si Jish sa harapan niya at nagulat siya. Doon niya napagtanto na si Jish ay ang anak ni Ali at Amy. Hiniling niya sa kanya na itapon ang lahat ng kanyang mga larawan, ngunit tumanggi siya at sinabi, "Huwag lumapit sa anumang bagay na pag-aari ko." Sagot ni Jish, "Tama ka, it's none of my business, kahit na nakatira tayo sa iisang bahay," at lumabas ng kwarto niya. Kinaumagahan, habang papaalis si Jish papuntang paaralan sakay ang kanyang bisikleta, hiniling ng kanyang ina na huminto at iminungkahi na ihatid niya si Zin sa paaralan. Nang umangkas si Zin kay Jish, halatang masaya siya, ngunit sa kalagitnaan ng kalsada, huminto si Jish at sinabi sa kanya, "Mag-ingat na huwag sabihin sa sinuman na nakatira tayo sa iisang bahay, at laging lumayo sa akin kahit 5 metro lang." Iniwan siya nito at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Habang nasa paaralan, pinadalhan ni Amy si Zin ng isang video message na nagpapakita kay Jish na naglalaro, na nakapagpatawa kay Zin.
Ipinadala niya kay Jish ang video at humiling ito ng pribadong makipag-usap sa kanya. Napansin ito ng lahat at ng iba pang mga babae at nagulat. Sabi ni Zin, hindi ba't ikaw ang nagsabi na huwag akong lalapit sa'yo? Ngayon ikaw ang humihiling na makipagkita sa akin. Ipinakita sa kanya ni Jish ang video at hiniling sa kanya na tanggalin ito sa kanyang telepono. Nakikita ni Zin ang isang pagkakataon at nakipag-deal sa kanya. Dapat niyang tulungan siya sa kanyang pag-aaral para maging isa siya sa mga nangungunang mag-aaral, kung hindi, ibabahagi niya ang video sa buong paaralan. Pumayag si Jish sa mga tuntunin niya at natuwa si Zin. Sinimulan siyang turuan ni Jish sa matematika. Makikita natin na si Zin ay nahihirapan ng husto, ngunit pagkatapos na ulitin ang aralin ng maraming beses, nagsimula siyang mas maunawaan. Habang nasa paaralan, ginugugol niya ang buong araw sa pag-aaral, nakatutok ito na halos hindi niya napapansin ang anumang bagay sa paligid niya. Sinusundan siya ni Ajen, pinoprotektahan siya sa anumang maaaring mangyari. Sa isang punto, niligtas pa siya ni Ajen mula sa isang nahulog na paso. Samantala, pinagmamasdan ni Jish si Zin habang nag-aaral. Tinuturuan niya siya sa isang partikular na mahirap na problema sa matematika, at sinabi sa kanya na ito ay sa paparating na pagsusulit at kailangan niyang mag-aral ng mabuti para dito. Masigasig na nagtatrabaho si Zin, nagsasanay hanggang sa malutas niya ng tama ang problema. Napansin niyang nakatulog si Jish dahil sa pagod, kaya umupo siya sa tabi nito, nangako sa sarili na matutugunan ang mga inaasahan at malalampasan ang mga ito. Sa huli, nakatulog siya sa tabi niya. Pumasok ang nanay ni Jish at kinunan sila ng litrato na natutulog. Sa araw ng pagsusulit, nagawa ni Zin na makumpleto ang lahat ng mga tanong. Nang naipost ang mga resulta, sabik niyang hinanap ang kanyang pangalan sa mga nangungunang estudyante ngunit hindi niya ito nakita. Sinimulan siyang kutsain ng mga babaeng nakapaligid sa kanya dahil sa paghamon niya sa iba pang mga estudyante sa publiko. Sa sandaling iyon, dumating ang administrasyon kasama si Jish, na itinuro na may nawawalang pangalan sa listahan. Matapos suriin muli ang mga resulta, inanunsyo nila na ang mga marka ni Zin ay naglagay sa kanya sa mga nangungunang estudyante. Isinulat ni Jish ang pangalan ni Zin sa pisara sa harap ng lahat ng mga estudyante, na ikinagalit ng mga babaeng nagkakagusto sa kanya. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa ang mga kaibigan ni Zin sa kanyang tagumpay. Buong pagmamalaking sinabi ni Zin, na sa wakas, nakasulat ang pangalan ko sa tabi mo, at binati siya ni Jish. Nagdiwang siya kasama ang kanyang mga kaibigan, tumatalon sa tuwa. Lumipat ang eksena sa ika-87 taunang kompetisyon sa palakasan sa paaralan. Nakipagkompetensya si Agent kay Jish sa isang karera, umaasang manalo para siya ang piliin ni Zin. Gayunpaman, natalo si Agent at nanalo si Jish sa karera. Makikita natin ang nanay ni Jish na nakatayo sa gitna ng mga batang babae na nagpapasaya sa kanyang anak. Pagkatapos, nagpasya siyang ipadala ang larawan ng kanyang anak at si Zin na magkasama sa lahat ng mga batang babae na nandoon, na inihayag sa lahat na sila ay nakatira sa iisang bahay.
Pagkatapos noon, sinimulan ni Jish na kutsain si Ajen dahil nanalo siya, at nagkaroon ng away sa pagitan nila. Pumasok si Zin at sinabi kay Jish na mabait na bata si Ajen at hindi kaya namang insulto sa mga katulad niya. Dagdag niya na hindi niya gusto ang kanyang kayabangan. Sa sandaling iyon, isa sa mga kaibigan ni Jish ang nagplay ng video sa screen kung saan sinabi ni Zin, "Mahal kita." Pero tinanggihan siya ni Jish. Tumawa si Jish, at lahat ng estudyante ay sinimulang kutsain si Zin. Bilang tugon, ipinadala ni Zin ang video ni Jish, at lahat ng mga estudyante ay nagsimulang tumawa. Pagkatapos, nagsimulang mag-away ang dalawang grupo. Dinala ni Jish si Zin sa isang liblib na lugar, tinanong kung bakit niya ginawa yon. Sinagot siya nito na palagi siyang tinatrato ng hindi maganda sa harap ng kanyang mga kaibigan, kaya umaasa siyang makalimutan na niya ang nararamdaman para sa kanya balang araw. Idinagdag niya na kapag nakatapos siya ng pag-aaral, makikilala niya ang isang napakagwapong lalaki at makipagrelasyon sa kanya. Lumapit si Jish at sinabi sa kanya na hinding-hindi niya ito makakalimutan, saka umalis. Pag-uwi ni Zin, umupo siya kasama si Amy. Sinabi ni Amy na masaya siya na may nararamdaman si Zin para sa kanyang anak, at sinabi sa kanya na nagbago si Jish mula noong araw na dumating siya sa kanilang tahanan. Ipinaliwanag niya na hindi maayos ang pakikitungo ni Jish sa kanyang ama, dahil lagi itong abala sa kanyang trabaho. Idinagdag ni Amy na ipinapalagay ng lahat na si Jish ang magmamana ng kumpanya ng kanyang ama, ngunit gusto niya lamang na mabuhay ng masaya ang kanyang anak, at nakikita niyang mahahanap niya ang kaligayahan na iyon kasama si Zin. Ito ay labis na ikinatuwa ni Zin, at tiniyak niya kay Amy na huwag mag-alala dahil lagi siyang nasa tabi ni Jish. Kinabukasan, may mahalagang pagsusulit si Jish na tutukayin ang kakayahan niyang makapag-aral sa ibang bansa. Naghanda si Zin ng isang pangpaswerte at inilagay sa kanyang bag, na nagnanais na magtagumpay siya. Gayunpaman, pagdating niya sa lugar, nadulas siya sa hagdan dahilan para mahulog at mahuli siya sa pagsusulit. Habang sinusubukan niyang magsulat, naputol ang kanyang panulat. Pakiramdam niya ay may masamang nangyayari sa kanya at naalala niya ang nilagay ni Zin sa kanyang bag. Iniisip niya na ang bagay na yun ay nagdudulot ng kanyang kamalasan at nagmamadaling pumunta sa banyo. Pagkatapos, pumunta siya para uminom, at makikita nating palihim siyang pinagmamasdan ni Zin. Nang makita niyang okay na siya, nagpasya siyang umuwi. Ngunit sa kasamaang palad, naaksidente siya. Nakita ito ni Jish mula sa malayo at tumakbo papunta sa kanya, natagpuan siyang walang malay. Dali-dali siyang dinala sa ospital. Paggising niya, nasa bahay na siya at natatakot na hindi nasagot ni Jish ang kanyang pagsusulit dahil sa kanya. Sa pagkakataong iyon, nakaupo si Jish sa tabi ng kanyang ama at sinabing ayaw niyang mag-exam, hindi dahil kay Zin, kundi dahil ayaw niyang magmana ng kumpanya. Nagalit ang kanyang ama, gayon din ang kanyang ina. Ipinaliwanag ni Jish na magagawa niya ang lahat ng gusto nila, ngunit sila lang ang magiging masaya, hindi siya.
Hinihiling niya sa kanila na hayaan siyang gawin ang gusto niya at huwag siyang pigilan sa anumang bagay. Humingi siya ng tawad sa nangyari at umalis. Narinig ni Zin ang lahat, at humingi ng tawad sa kanyang ama para sa nangyari, pagkatapos ay umalis at hinanap si Jish. Nang nahanap na niya ito, sinikap niyang e-comfort ito, sinabi sa kanya na iba siya sa iba at karapat-dapat na gawin ang gusto niya. Pinayuhan niyang sundin ang kanyang mga hilig at tiniyak sa kanya na lagi siyang nandyan upang suportahan siya. Pagkatapos ay nagpasya si Jish na mamuhay ng malayo sa kanyang pamilya at maging responsable para sa kanyang sarili. Nakita natin ang kanyang ama na galit at ayaw magpaalam sa pag-alis ni Jish. Pumunta si Jish sa Donan University of Technology, at nalaman ni Zin na nagtatrabaho siya sa isang pasilidad na nangangalaga ng mga hayop. Pumunta siya upang tingnan kung kumusta siya, na may dalang maliit na uod. Sinabi niya sa kanya na suriin ito at tinanong kung okay lang siya, kung nakakakuha siya ng sapat na tulog, at kung kumakain ng maayos. Okay lang daw siya at sinabihan siyang umalis na para maipagpatuloy niya ang kanyang trabaho. Nang gabing iyon, pinadalhan siya ng pagkain at ibibigay ito sa kanya. Sinundan siya ni Zin upang malaman kung saan siya nakatira. Sa oras na iyon, nakita niya ang isang babae mula sa kanyang klase, si Xiao Hao na naghihintay sa labas, at sabay silang pumasok sa bahay. Napansin niyang patay ang mga ilaw at inaakala niyang natutulog sila, napagtanto niyang magkasama silang dalawa. Kinabukasan, hiniling niya kay Agent na tulungan siyang bantayan sina Jish at Xiao Hao habang magkasama silang naglalakad sa hardin. Nakita ito ni Jish at tinanong si Zin kung ano ang ginagawa niya doon. Sumagot siya na ipinagdiriwang nila ang araw ng mga puso. Si Xiao Hao ay nagsimulang kumuha ng maraming larawan ni Zin at Agent, at si Jish ay mukhang galit. Para magalit si Zin, nagpa-picture din siya kasama si Xiao Hao. Nang maglaon, nakipagkasundo si Agent sa isang driver na tumakas kasama si Zin pagdating nito, ngunit sa kasamaang palad, ang nagpakita ay si Xiao Hao. Pinaharurot ng driver ang sasakyan kasama si Xiao Hao. Sa kabila ng paghiling sa kanya ni Agent na bumalik, hindi ito nakinig. Dumating si Jish at isinama si Zin, at sumakay silang dalawa sa isang bangka. Tinanong ni Jish kung bakit siya pumunta doon, sinabi ni Zin sa kanya na nakita niya sila ni Xiao Hao na magkasamang pumasok sa bahay. Tinanong niya kung ano ang kanilang ginagawa, sinabi sa kanya ni Jish ang isang kwento tungkol sa isang batang lalaki na nagngangalang Nana na may cancer. Ipinaliwanag niya na ang kumpanya ng kanyang ama at ang kumpanya ng ama ni Xiao Hao ay nagpasya na mag-abuloy ng pera sa ospital para sa mga batang may cancer. Kaya naman kasama niya si Xiao Hao, naghihintay ng tawag tungkol sa mga mahahalagang gamit na kailangan ng ospital. Ipinagtapat niya na ang kanyang pangarap ay maging isang mahusay na doktor, hindi upang manahin ang kumpanya ng kanyang ama. Sinabi niya kay Zin na siya ang unang taong sinabihan niya tungkol sa kanyang pangarap. Dahil sa tuwa, tumayo si Zin ngunit nahulog sa ilog, sinubukan siyang pigilan ni Jish ngunit kasama si Jish na nahulog. Paglabas nila, nakita nilang umalis na ang huling sasakyan, kaya nagpasya silang magstay sa isang hotel magdamag.
Maya-maya ay nagpalit na sila ng damit na dala nila at lumabas si Jish para kumuha ng pagkain. Nagsimulang makaramdam ng takot si Zin, kaya kumuha siya ng payong at lumabas para hanapin siya. Gayunpaman, pakiramdam niya ay may sumusunod sa kanya, at sa kanyang takot, nabitawan niya ang payong at nagsimulang tumakbo. Pagkatapos, nakita niya si Jish na nagtanong sa kanya kung bakit siya lumabas. Sinabi niya sa kanya na nakaramdam siya ng takot. Binigay ni Jish ang jacket niya at bumalik sila sa hotel. At habang natutulog si Jish, sinabi ni Zin, napakaswerte ng babaeng magiging asawa mo sa hinaharap. Pagkatapos ay hiniling niya sa babaeng iyon na mahalin siya ng higit pa sa pagmamahal niya sa sarili. Nang nakatulog si Zin, makikita natin na narinig pala siya ni Jish, at nasabi niya sa sarili, hinding-hindi ako makakahanap ng taong magmamahal sa akin ng tulad mo. Kinaumagahan pagkagising nila, tumawag ang nanay ni Jish at sinabing nasa ospital ang kanyang ama at may malubhang karamdaman. Pumunta sina Jish at Zin sa ospital, at ipinaalam sa kanila ng ama ni Zin na ang ama ni Jish ay matagal nang may sakit sa puso, na lumala dahil sa kanyang trabaho. Ipinaalam sa kanila ng doktor na kailangan niya ng operasyon sa puso, at sinabi na ipapaalam niya sa kanila kung kailan gagawin ang operasyon. Sinabi kay Jish ng assistant ng kanyang ama na nahaharap ang kumpanya sa mga problema sa pananalapi, at ang mga tagapagtatag ng kumpanya ay nais na magsagawa ng isang pagpupulong, kung saan ang ama ni Jish ay responsable para sa lahat ng mga desisyon. Nagpasya si Jish na pumunta sa kumpanya at sinabihan ang kanyang ina na alagaan ang kanyang ama, na hinihiling sa kanya na ipaalam sa kanya ang anumang mga update. Pagkatapos ay umalis siya kasama ang kanyang assistant. Sinundan siya ni Zin at nakita si Jish na nakatayo kasama si Xiao Hao, na nagdala ng ilang doktor na dalubhasa sa mga kondisyon ng puso upang suriin ang kanyang ama at maghanda para sa operasyon. Pagkatapos ay pumunta si Jish sa kumpanya at sinubukan na lutasin ang mga problema sa pananalapi sa mga founder ng kumpanya. Samantala, ang kanyang ama ay sumasailalim sa operasyon, at ang kanyang kondisyon ay nananatiling hindi tiyak. Sa panahong ito, naalala ni Jish ang mga alaala ng kanyang ama, na tila nababalisa. Sinimulan niyang suriin ang mga asset, transaksyon, at share ng kumpanya upang makahanap ng solusyon sa mga isyu sa pananalapi nito. Dahil sa pagod ay nakatulog siya, pumasok si Zin para takpan siya ng kumot. Kinaumagahan, pagkagising niya, napagtanto niyang huli na siya. Kinuha niya ang bag niya at umalis habang hindi na ininom ang kape na ginawa ni Zin para sa kanya. Nang gabing iyon, naghihintay si Zin sa labas ng kumpanya na may hawak na payong. Nang lumabas si Jish at nakita siya, nilapitan niya ito at sinabing nag-alala ako sa iyo. Dinala ko itong payong para maprotektahan mo ang sarili mo sa ulan. Hiniling ni Jish sa kanya na huwag siyang tulungan sa anumang bagay, at sinabi sa kanya na wala siyang oras para sa kanya, dahil abala siya sa trabaho at sa kanyang ama. Hinihiling din niya sa kanya na layuan siya. Nang gabing iyon, nakita natin si Zin na nakaupong mag-isa sa isang lugar, at ang kanyang ama ay lumapit sa kanya. Sinabi nito sa kanya na dapat siyang kumuha ng sariling lugar at umalis ng bahay, isinasaalang-alang ang damdamin ng mga taong nagmamay-ari nito. Pinayuhan niya itong kontrolin ang kanyang emosyon, gaya ng alamin niya ang kanyang gagawin.
Sumang-ayon si Zin sa kanya at isinapuso ang kanyang payo. Makalipas ang ilang araw, bumuti na ang pakiramdam ni Ali, at nasa tabi niya ang buong pamilya niya na nag-aalaga sa kanya. Tinanong ng kanyang ama si Jish kung ano ang relasyon nila ni Xiao Hao. Ipinaliwanag ni Jish na kung pakakasalan niya si Xiao Hao, magdudulot ito ng malaking puhunan sa kumpanya, na makakatulong sa pagresolba ng mga problemang pinansyal nito. Sinabihan siya ng kanyang ama na kung gusto niyang magpakasal, dapat niyang pakasalan ang babaeng mahal niya. Sa sandaling iyon, dumating si Zin at sinabing pumunta siya upang tingnan ang kalagayan ni Ali. Pagkatapos ay ipinaalam sa kanya ni Jish na magpo-propose siya kay Xiao Hao at titigil siya sa kanyang pag-aaral. Binati siya ni Zin, bagamat nakaramdam siya ng kirot sa puso, sinabi nitong akala ko matutupad ko na ang pangarap ko, ngunit tinalikuran na pala, at hindi ko nahahabulin pa, bago umalis na luhaan. Pagkatapos ay nagsimula siyang mag-impake ng kanyang mga gamit at umalis ng bahay, ipinaalam niya kina Amy at Ali ang kanyang desisyon. Pagkatapos, nakita natin siyang nagtatrabaho bilang isang nurse sa isang ospital, kung saan nag-check siya ng Facebook at nakita sina Jish at Xiao Hao. Nalaman niyang magbibigay ng lecture si Jish sa dati nilang paaralan. Nag-alangan siyang pumunta, ngunit sa huli, nagpasya siyang dumalo, nagtatago sa mga estudyante upang makinig sa kanyang lecture. Pagdating niya sa venue, nakita niya si Jish at narinig niyang sinabi nito, "Ang mga post na nakita mo, ay para lamang makuha ko ang atensyon mo. Ngayong nagpakita ka, alam ko na." Inamin niya na mahal pa rin niya ito at labis na nangungulila sa kanya. Sinabi niya sa kanya na nabuhay siya nitong mga nakaraang araw na may mga alaala lamang tungkol sa kanya, dahil siya lamang ang taong nakaantig sa kanyang puso. Pagkatapos ay pinakiusapan siya ni Jish na pakasalan siya, at si Zin, sa hindi paniniwalang matutupad na ang kanyang pangarap, ay pumayag, na napagtanto na gugulin niya ang natitirang bahagi ng kanyang buhay kasama ang lalaking mahal niya. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.